This is everything I ate on my solo weekend trip in Baguio City. Tara na't samahan niyo ako mag-unwind and mag-food trip as a solo traveler. Hey guys, it's me Brian of Mortar and Pastry, and today, wala muna tayong recipe dahil sasamahan niyo akong magkape at kumain ng kumain ng kumain at kumain dito sa Baguio.
This is already my second solo trip here. Nagstay ako dito for 2 nights from Friday to Sunday and I will share with you everything I ate during my stay. Dumating tayo dito ng Friday afternoon, medyo maulan kaya nakadagdag to sa lamig ng panahon. Nagbaba lang tayo ng kontrabando sa accommodation, then nagpahinga ng konti. And by 6 p.m., samahan niyo muna akong manood ng gig dito sa Cozy Cove bago tayo mag food trip. Ito talaga yung isa sa mga ipinunta ko dito sa Baguio, ang manood ng live performance ni Paring Nick. Pa-birthday na natin yan sa sarili natin, par. Literal na sobrang cozy talaga nung experience, yung ambience, yung staff, yung cold weather, the artists. Very intimate, sobrang sulit ng ticket at ng biyahe. At talaga naman nag-enjoy ako that night. Sobrang solid, par.
Pagkatapos ng gig ng around 9:30 p.m., naglakad na tayo pabalik sa Session Road para mag-dinner at ang ating first stop, Luisa's Cafe, along Session Road lang to.
Bandang alas 10 na nga to ng gabi at wala pa tayong kain mula kaninang tanghali, kaya talaga namang yung gutom ko dito, eh, ibang level na.
Medyo wala na nga rin tayong energy dyan, kakajam kay paring Nick, sa kapunta at the moon. Road trip, vroom vroom.
Habang naglalakad tayo papunta dito dahil medyo maulan pa rin nga ngayong gabi, eh talagang takam na takam na ako sa mainit na sabaw ng wonton soup nila. Pati yung takam ko dito sa bola-bola nila na siopaw na one to sawa ang sauce. Kaya naman pagka-serve na pagka-serve pa lang ni ate, eh talaga naman nasunggaban natin yan kaagad. Umorder din ako dyan ng Luisa's Rice. Meron na siyang fried chicken, pork, egg, and veggies.
Sabi ko pa kay ate pagka-serve niya lahat, ay ang dami pala. Pero naubos ko din.
Very Binondo yung vibe and food nila dito. Sobrang classic. Hindi ko talaga pinapalampas yung wonton and siopaw combo dito every time. Parang malalasahan mo talagang ilang henerasyon na nila tong ginagawa.
Saturday morning for our day 2, medyo umaambon pa din. Sa ganitong malamig at maambon na umaga, eh parang gusto kong humigop ng mainit na tsokolate. Kaya naman mula Session Road ay kumanan tayo paakyat dito sa kanto ng Assumption Road. For our next stop, Ili-Likha Village, at dito tayo magbe-breakfast. Alas 10 ng umaga, open na sila. First time ko lang magpunta dito and pagpasok na pagpasok ko pa nga lang, eh feeling ko anytime pwede kong makasalubong si Imaw. O di kaya masisigawan tayo ng Pashnea. Hindi po ako lalaban, makikikape lang. Ang ganda ng interior dito, very magical. Talagang mafe-feel mo yung culture and creativity nila. Marami ring selection ng cafes and makakainan dito sa loob. At dito ko nga napiling umorder sa Little Milky Way Vegan Cafe dahil na-curious ako sa lasa ng vegetarian food and yung kanilang vegan dinakdakan. Umorder din ako ng hot chocolate nila, 130 pesos. Perfect na perfect for this rainy cold morning. Surprisingly, nag-complement din yung ground ginger na nakabudbod. Nagkaroon siya ng hint of freshness. Yung kanilang vegan dinakdakan is made from smoked mushroom with vegan mayo. May konting hint ng acidity maybe from the lemon. Hindi ko lang siguro masyadong malasahan yung smokiness ng mushroom. Masarap din yung salad on the side. Next time, parang yung vegan adobo and barbecue naman nila yung gusto kong itry. Going from one place to another, I tried na hindi mag-taxi para makatipid syempre, lalo na kung malapit lang, kayang lakarin. Tsaka mag-isa lang naman tayo. Kaya kahit medyo maulan, eh talagang pinanindigan kong maglakad-lakad at Jeep.
First time ko nga lang mag-commute-commute dito sa Baguio and so far so good naman.
Next stop for our lunch ay susubukan naman natin itong Turkish coffee and chicken shawarma. Hindi ko nga lang alam paano bigkasin yung pangalan ng cafe nila. One jeep away lang to from Session Road mula Palengke, biyaheng Lourdes, pa-drop off kayo sa Athena Tower 3. And yung kanto sa mismong tapat nun, lakad lang ng konti, eh tutumbukin nyo na ito.
Umorder ako ng Turkish coffee latte, 120 pesos, na binubrew sa mainit na sand. Very traditional and first time ko nga lang ito matatry. And may kasama siyang water pang cleanse daw ng palate dahil medyo matapang yung coffee.
Pero bilang Pinoy na mapagkape, eh swak na swak yung tapang niya, parang pakitabi na po ng tubig. Umorder din ako ng chicken shawarma rice, 220 pesos. Sobrang on point ng flavor, sulit yung serving, yung spices, may kasama pang fries and Java rice. Ang sarap lang kumain at magkape-kape dito, ang sarap tumulala, lalo na kapag ganito yung view. Meron din silang desserts, gusto ko sana umorder ng semolina cake and baklava nila, kaso hindi available that time, so maybe next time. Next stop, magpahinga muna tayo sa kakakain at maglakad-lakad muna tayo dito sa Camp John Hay. Balak ko sanang puntahan yung Secret Garden, kaso parang sa sobrang pagkasecret niya eh hindi ko nakita. Sobrang putik ng dinadaanan ko, ang kapal ng hamog, ako lang mag-isa, at parang sa masukal na gubat na ako napunta. Ako yata yung magiging secret dito eh. Google Maps, ano na? Saan mo ako dalahin?
Muntik na tayo maging secret doon ah, hindi ka para maligaw. Balik na tayo sa kain. Next stop for our dinner.
Dito sa Edsyl's Canteen para subukan yung kanilang sinanglaw at pigar-pigar. 15-minute walk lang to from Burnham. At dahil talaga namang sobrang lamig at maulan pa rin ngayong gabi dito sa Baguio, ay perfect na perfect din ang mainit na sabaw ng sinanglaw. Parang ito yung version nila ng papaitan. At first time ko nga lang din itong masusubukan dito. 1 million over 10 nanlalaban. Lamig kayo eh. Sobrang sarap par. Parang top notcher to so far sa lahat ng nakain natin. Parang perfect to pang tanggal ng hangover. For 110 pesos na single order with rice, eh sobrang sulit na sulit na.
Masarap din yung pigar-pigar nila dito. First time ko lang din itry. Karneng baka daw yung gamit nila.
160 pesos naman to with rice at solve na solve na tayo for tonight. Next up, for dessert, punta naman tayo sa night market. Sakto pagkatapos natin kumain, 9 p.m. bukas na siya. Gusto ko sana ng binatog o kaya sweet corn pero nakita ko tong inihaw na pusit tsaka grilled balot. Kaya bumili tayo niyan, 50 yung balot, 60 yung pusit. Yung pusit kulang sa ihaw kaya medyo makunat. Yung balot parang normal balot lang na tinanggalan ng sabaw.
Kaya parang nabawasan pa tuloy yung sarap.
Next naman tong cheese coin waffle. Marami silang flavor options. Ang pinili natin is hazelnut for 99 pesos. Fresh na fresh, bagong luto, mainit-init pa. Masarap yung pinaka-waffle niya, very classic. And perfect na perfect to kombohan ng kape. Meron din silang mozzarella option kung gusto niyo yung stretchy cheese na filling. Next naman, tanghulo, 50 pesos per stick. 10 over 10 ang tamis ng strawberry na ginamit nila. Perfect din yung thickness and crunch ng sugar coating. Pero ito talagang cheese corn at binatog yung craving natin dito. Kaya lang memory full na yung kahan natin at wala nang mapagdadaplisan pa nga tayo nito ni Uncle New Robot pa uwi. Sunday morning, third and last day natin dito sa Baguio, eh maganda-ganda na yung panahon. Natsyempohan nga natin, meron palang weekend market dito along Session Road. Sarado muna yung magkabilang kalsada para sa mga sasakyan and hanggang dulo to dun sa may bandang Jollibee. Sobrang daming food, na-amaze din ako dito sa display ng Live Bee Colony. This is around 8:30 a.m. kaya siguro hindi pa ganun kadami yung tao. Meron ding mga stalls ng fresh fruits, drinks, mobile coffee, shawarma, breakfast options, kakanin, at nasipat ko nga itong patupat at tupi. Ang tagal ko na kasing curious sa lasa ng patupat at hindi pa ako nakatikim kaya bumili ako niyan for 100 pesos each. Dahil maaga-aga pa naman ay magkape muna tayo sa Good Shepherd Cafe. Pag nakita nyo itong famous stairs na ito, akyat lang kayo dyan.
And tapat lang siya mismo ng Baguio Cathedral. Meron silang tables and chairs sa labas and sa second floor. Meron silang good selection of cakes, breads, and pasalubong options. Meron din silang lunch menu and all-day breakfast. Pero for now, magkakape lang muna tayo. Umorder ako ng caramel macchiato for 185 pesos. Hindi ko nga mawari bakit kapag ka nasa Baguio, eh kahit anong kape ang iabot mo sa akin, eh talaga namang lahat masarap. May magic yata dito, talagang sobrang sarap magkape at tumulala. Masarap sana yung nabili nating pato-pato dito sa kape. Pagkatapos natin magkape, baba na tayo ulit. Lakad lang tayo ng konti papunta sa may Hangar Market. Sa may bandang bungad, nakita ko nga itong parang malaking block ng dough na ipinrito. Maruya daw ang tawag, sabi ni ate, 15 pesos each, mainit-init pa bagong luto. Yung utak ko tuloy parang nag-expect ng saging pero para lang siyang plain na donut dough. Hinahanap ko sana si sir dito na gumagawa ng fresh cinnamon rolls dito sa may palengke pero hindi ko talaga siya mahanap kahit nakailang tanong na ako. But good thing nakita ko tong cinnamon rolls sa Valley Bread at napadami pa nga ng bili. Masarap at sobrang affordable ng mga breads nila dito. Pwedeng-pwedeng pang pasalubong. Katabi lang mismo niyan, meron din silang Valley Bread Cafe. Meron silang good selection of cakes, pastries, and donuts for 350 plus pesos. Naka-order tayo ng assorted donuts, box of 8, at isang cheese ensaymada. Cheesy, malambot, more buttercream pa siguro, pero for its price na 30 pesos ay sulit na yung kanilang ensaymada. Second to the last chibog natin for this trip, nakita ko tong Long John, 25 pesos each, para siyang milky bread roll na may cheese sa loob. Around 11 a.m. pagbalik ko ng Session Road, eh medyo marami-rami na yung tao. Nandito na rin yung mga chalk artists and meron din akong naabutan na band na nagpi-play. Maganda pa rin yung panahon during this time. Bumalik na rin tayo dyan sa accommodation para mag-ayos ng kontrabando at mag-check out. Para sa ating last stop bago sumakay ng bus pabalik ng Manila, ay mag-lunch muna tayo dito sa kanto. This is lunchtime on a Sunday. Wala naman tayong naabutang pila, sobrang accommodating ng staff nila dito. Umorder tayo dito ng half slab ng barbecue ribs with salad, 450 pesos, and strawberry shake, 150 pesos. Ito yung go-to order ko dito, yung pumpkin soup nila, masarap din. Malambot yung meat, humihiwalay sa buto. Yung shake, very refreshing. And that's it. Thank you sa pagsama and sana nabusog din kayo.